Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? So yan mga kasari, kamusta na kaya ang ating mga gulay? Magkano po ang bentahan? Ayan, magpepresyo po tayo ng ating mga gulay na paninda, okay? Meron po tayong patatas. Yan. Ang bentahan po namin sa patatas is 100 pesos per kilo. So, lumalabas po na 25 1/4 po ang aming bentahan. At dito naman po sa kamatis is 30 pesos po per kilo. Ang half kilo naman po is 15 pesos. Ayan, kung budget-budget lang, eh, pwede rin naman na 10 pesos or 5 pesos kasi pwede naman po natin itong timbangin. At yung mga ganito naman po na medyo malapit ng mabulok or hinog na hinog na, ayan, don't worry kasi meron po tayong baboy. Ayan, pwede po natin ipakain to sa kanila at gustong-gusto po nila ito mga kasari. Kaya wala pong masasayang na gulay dito po sa aming paninda. Ayan, meron din po tayong sayote. Ang bentahan naman po namin dito sa sayote is 15 pesos po per piece. Ayan, per piece na po ito mga kasari, kahit malaki or maliit, 15 pesos po bawat isa. Ayan, yung presyo po namin sa aming mga gulay is katulad lang din po sa palengke kasi nakuha lang din po namin to ng mas mababang halaga, tsaka kung saan po kumukuha yung mga nakapwesto sa palengke is doon din po kami kumukuha, kaya yung presyo po namin is hindi nagkakalayo or same sa palengke. Ang presyo naman po dito sa beans is 200 per kilo. So, lumalabas po 50 ang 1/4 na kilo. Pero depende po kung magkano po or kung ilan ang gusto ng customer na kunin is pwedeng pwede po. Ayan, dito naman po sa gabi is 80 per kilo. Ang tawag po pala nito sa Ilocano is aba. Wala lang, na-share ko lang po kasi ngayon ko lang po nalaman. <laughs> Ang kamote naman po is 80 per kilo. 40 pesos po ang half kilo. Okay. At meron din po tayong repolyo. Ayan, ito po ang aming repolyo na nung una po ay marami po talaga ito mga kasari. At ngayon, ayan, ito na lang po ang natitira. Pipito na lang. Okay. At nga po pala, tinatanggalan po namin ito ng mga, ayan, yung mga nabubulok na or yung luma na na dahon na repolyo. Ayan, tinatanggal po namin at tinatabi at saka ipapakain po sa baboy. Ayan, paborito po ito ng mga baboy mga kasari. Masarap, sarap na sarap sila kapag <laughs> pinapanood namin na kainin yung repolyo. At ito naman po ang aming luya at sibuyas na kung tawagin dito sa Ilocano is laya. Yan, para po dito sa luya. Ayan, 150 per kilo po ang aming luya. No? Pero kapag konti lang ang gusto ng customer, ayan, pwedeng pwede po. Magputol na lang sila at aming pong titimbangin. At sa sibuyas naman po is 100 per kilo, 25 ang 1/4. Ayan, dagdag kaalaman na rin po mga kasari. Ito pong aming lagayan ng vegetable. Ayan, nabili po namin to dito sa Benida Building, dito po malapit sa amin. At ang per piece po nito is 74 pesos.
Ayan.
74 pesos po per piece mga kasari yung basket. Hindi po siya isang buo. Ayan, ito naman po yung aming isda. Ayan, konti na lang. Bangus, tilapia na lang po ang natitira. Kanina meron pa po itong galunggong na kung tawagin dito po sa Ilocano is bulilit.
Kung
Yan. Tilapia at bangus na lang po ang natitira, kaya ubusin nyo na mga kapitbahay. Mga suki kong kapitbahay dyan, bili-bili na kayo ng aming isda at gulay. Ayan, at ito naman po yung timbangan na binili ko po sa Shopee. Ayan, ito po yung aming ginagamit dito po sa aming gulayan. Ayan, para hindi na po ko nahirapan mag-add-add, diba? At para hindi na rin po tayo magkakamali. Okay, ayan. Saktong-sakto po ito at walang labis, walang kulang na presyo. Kung ano talaga yung presyo, kung ano talaga yung timbang, ayun na yun. Dito naman po sa bawang is 130 per kilo. Ayan. Ang per piece naman po na bentahan ko nito is from 5 pesos yung maliliit, then 7 pesos naman po yung medyo malalaki na. Pero madalas po na per piece po ang binibili nila dito sa amin. Yan, yung bawang niyan. Per piece, tapos yung kamatis, sibuyas, luya, ayan. Tinitimbang po. Per kilo po ang kinukuha nila dito sa amin. Ayan, per kilo kasi stock na raw po nila yon yung bibilhin nila para hindi na raw sila pabalik-balik. Tsaka mura rin daw po, parang katulad lang din po talaga sa palengke ang presyo. Ayan, meron po pala kaming signage, ayan. For sale, bulilit, bangus, tilapia. Kasi ang aming pong isda is naka-styrofoam. Kaya if ever na meron dumaan, ayan, mababasa na lang po nila na meron po kaming tindang isda. Ayan, meron din po pala kaming electric fan dito. Para kapag nasa loob ako, may kusang papaypay dito kapag may mga langaw. Yan, minsan po kasi nakaplangga na yung mga isda, lalo na kapag kabuhay, bagong kuha, sariwang-sariwa, ayan, ino-open po namin ito. Para naman kahit nasa loob po ako ng tindahan, mayroon pong kusang magtataboy ng langaw. Okay, kasi minsan po yung aming pong isda is nakaplangga na lang, sariwang-sariwa, buhay pa. Kaya kapag nakaplangga na, ayan, binubuksan lang po namin itong electric fan dito para hindi na rin mapagod ka kapaypay, diba? So, ayan, hanggang dito na lamang po. Ito po ang aking video for today.
Na pag-update ng presyo mula sa aming mga panindang gulay. Ayan. Kung wala pa po kayong gulay sa inyo pong sari-sari store, pwede nyo pong idagdag kahit pa konti-konti lang mga kasari para naman hindi po masayang or kung meron ng mahihinog, eh pwede na nating lutuin at gawing ulam na, 'di ba? So, ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. Have a nice day. See you on my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.